Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is seven o'clock po ng gabi. At dahil sarado na po ang kanilang fish market dito, bibili po ako ng isda. Diyan lang po sa mga tabi-tabi, marami din pong nagtitinda. Kaya guys, samahan niyo po ako. Titingnan po natin kung magkano po mga presyo dito ng isda sa Bahrain. Dahil sa ako'y gutom na, magche-check na po ako ng isda para pang-ulam po. Titingnan natin kung ano po bang mga isda ang available ngayon. At para makamura at makatipid, kailangan pong magluto para sa ilang araw na ulam. Dahil magastos po ang kumain sa labas araw-araw at wala na din po namang budget. Wala pong libre dito sa Bahrain. Kaya pag wala ka talagang budget, magtitiis ka po talaga ng walang ulam. Kanya-kanya po ang buhay sa abroad. Kanya-kanyang diskarte. Lagi pong mga gutom at lagi po kaming uh, pagod dito sa abroad. Ang buhay abroad po ay paswertihan lang talaga. Meron pong mga masiswerte at meron din pong okay lang. Makaraos lang ang ating pamilya. Ang mahalaga po ay ating pinaghirapan ng ating perang pinapadala sa malinis na paraan, hindi po sa illegal. At malapit-lapit na nga rin po ako sa bilihan ng isda. Dito lang ako sa tabi na daan kasi marami pong mga sasakyan. Hindi po ito main road, kaya maliit lang po ang daanan ng sasakyan. Dito na ako sa medyo eskineta. Safe naman po dito sa area ito pag ikaw po ay naglakad ng gabi. Ang daming sasakyan na nakapark. Mukhang ako lang po talaga ang walang service dito sa Bahrain. Halos lahat po sila may service. Kaya parang wala po akong nakasalubong na tao at parang ako lang talaga naglalakad. At andito na nga po pala ako sa bilihan ng mga isda. Ito po, alimasag, ang tataba po nila. two hundred twenty-two pesos po pag nasa Pinas. Ang dami po. Puro po babae, kaya puro po matataba yan. Mabibigat po. High blood na naman. Siyempre, meron din pong pusit dito. two hundred ninety-six pesos po ang isang kilo. Sarap sana to adubuhin. Pero medyo mahal po siya. Parang hindi po kaya sa budget. Namiss ko tuloy ang luto ng tatay ko pagdating sa pusit na adobo. At meron din po ditong hipon. Ang lalaki po ng hipon. Nasa five hundred eighteen pesos po pag nasa Pinas na pera. Ang high blood din po ako sa presyo. Meron din pong isda. Di ko alam yung tawag dito. one hundred forty-eight pesos po ang isang kilo. Masarap din po ito iprito. Lalo na pag mainit-init po ang kanin. Mapaparami ka po ng kain at meron din po itong uh, parang sapsap. Masarap po lagyan ng kamates o di kaya uh, paksiw po. Parang gusto ko itong ipaksiw para kahit ilang araw po siya ay hindi po siya masisira para makatipid na din. Ito na lang ang bibilin ko para lutuin ko ng paksiw. Meron din po silang bangos.
Nasa two hundred twenty-two pesos po ang kilo. Masarap din po ito i-marinate tsaka iprito po. Marami din pong pagpilian basta't meron ka lang pong budget. Makakatipid ka na din at busog ka pa. At meron din po silang ditong uh, tilapia. two hundred twenty-two pesos din po ang kilo. Ang hindi po ako magaling sa luto. Prito lang po ang kaya kong lutuin. Wala po akong talent pagdating sa lutuan. Pwede lang po ako sa kainan. Alimasag na lang po ang aking bibilhin para simple lang po ang pagluto. Bibili lang ako ng Sprite. Kasi masarap po ang alimasag lalo na't matataba po ngayon. Bawal po sana kasi high blood. Pero sige lang, minsan lang naman po. Buti na nga lang may nabili din kabayan kaya pinahawak ko po ang, ang camera sa kanya para naman po makunan ako. At meron nga din pong isang kabayan na gusto din pong bumili ng crabs. Kaya ate, pili ka na din po. Kahit bawal, sige lang. At ito na nga, nakauwi na ako. Bumili lang po ako ng Sprite. Ito lang po ang alam kong luto. Basta't pag-ubos na yung Sprite, luto na po yon. Hindi po ako maarte at hindi po ako masilan pagdating sa lutuan. Kasi ako lang din naman po ang kakain. Ayan na nga, pinakuluan ko na siya sa Sprite. Kahit hindi ganun kasarap, pero okay na din po. Masolve lang ang aking uh, dinner. Excited na po akong kumain kasi matataba po ang nabili kong crabs. Siyempre, nagsaing na din po ako. Para sabay po silang maluto at ako'y kakain na. At bumili nga din po pala ako ng isda para bukas. Hindi na po siya napaksiw, wala nga po pala akong suka. Kasi wala na din po namang budget at ito na nga, luto ng aking alimasag. Ito po ang aking ulam ngayong dinner. Yung isda naman po ay para bukas. Kadalawang araw ko pa maubos yung isda. At ito na nga, napakataba po niya. Lahat po ng crabs ay matataba po siya. Ito nga hindi masyadong mataba pero yung iba matataba po. At dahil luto na, tara guys, samahan niyo po ako. Kakain po muna ako, sobrang gutom ko na po. Ganito po ang buhay ko sa abroad. Luto mo, kain mo, kaya wala pong problema kahit maalat, maasim o ano pa man ang aking timpla. Dahil ako lang po mag-isa. Wala pong magrereklamo sa lasa. Para lang po ako nagbahay-bahayan. Lagi pong mag-isa dito sa kusina. Lagi pong mag-isa sa bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa mga nag-subscribe. Sa laging uh, pag-view ng aking mga videos. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog.